Alright mga kapatid, nandito na naman po tayo sa isang reaction video at opinion. Manonood na naman tayo ng balita at ating pag-uusapan anong meron dito. Nako, ito basahin na natin mga kaibigan ha. Mm-hmm, malaking good news ito. Korte Suprema nagdesisyon na kay F P R R D. Lilipad sa Pinas? Yan. Patanong, ha? Patanong, question mark, ibig sabihin, Palasyo, Risa, shock. Yan. Kasi ang nakalagay sa kanyang thumbnail, ito nga, case dismissed na. So, ibig sabihin, patanong pa rin. Eh, kung yung korte dito dismiss na, hindi na pwedeng pag-usapan yung mga E J K, E J K na yan. Sabihin na natin, uh, sige nga, na-dismiss na, baka nga, ano. Pero, sa, uh, sa I C C naman, eh, nananatili pa din doon, no? Parang wala pa rin. Tignan nga ho natin kung uh, ano po yung diferensya na kahit dismiss na rito, ipinilit pa rin nila sa I C C. Na parang sila na rin ang nagsasabi na yung uh, korte dito sa Pilipinas parang wala nga bang silbi? Uh, tanong lang yon mga kapatid. Tara, simulan na ho natin. Okay. Ano hong meron? Play na natin.
Na trending ngayon sa mundo ng social media at pilit ayaw ipalabas ng mga bias media sa publiko.
Oo nga, no?
Matapos ang isinagawang Senate hearing kamakailan lamang tungkol sa usaping kampanya kontra ipinagbabawal na gamot ng dating administrasyong Duterte, Korte Suprema tila ginimbal ang lahat na kumakalaban sa dating Pangulong Rodrigo Duterte matapos subukang idiin patungkol sa kaso ng A J K ang dating Pangulong si Rodrigo Duterte.
Ah.
Tila nasampal ng katotohanan at kahihiyan ang ilang makakaliwang grupo, pati na ang senadora na si Risa Hontiveros at Leila de Lima matapos ang kumpirmadong anunsyo na binasura na at gawing final ng Korte Suprema ang desisyon nito na hindi na buksang muli ang mga kasong pinipetisyon laban sa dating Pangulo na
Palakpak yung mga buhaya, no? <laughs> hmm. Okay, kung ito man ay totoo, kaya siguro wala na silang magawa. Kaya itinawid na lang po nila sa I C C na sinasabi nga wala naman tayong uh, jurisdiction doon. Pero ginawa nilang tulay yung uh, Interpol. So parang wala din, eh, no? Parang nakakaloko na sinasabi mong hindi pwede pero naging pwede. Grabe, no? Pangit talaga ng administrasyon ngayon.
si Rodrigo Duterte. Kaya ayon pa nga sa marami sa ating mga kababayan, wala na, tapos na ang laban. Ano kaya katotoo ang balitang ito mga kababayan?
Ah.
Ating alamin.
Pero bago natin tapusin ang balitang politika ngayon sa Pilipinas, kung ikaw ay bago pa lang sa channel na ito, ay please huwag kalimutang mag-like, subscribe at click ang notification bell para mas maging updated pa kayo lalo sa lahat pa ng bagong video na i-upload sa channel na ito.
Yes.
Tiniyak na mismo ng Korte Suprema ang desisyon kung saan kinumpirma na ang dismissal of human rights petition laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte ay tila hindi na ito maaring buksan pa ng kahit na sino.
Yung. Ah, okay. So iniisip ko, ewan ko lang ah, kasi ah, mag-opinion lang din naman tayo dito sa balitang ito. So ibig sabihin, kaya pala talaga nila tinrabaho papuntang The Hague itong si Tatay Digong. Kasi dito po sa Pilipinas, wala na silang magagawa. Kumbaga, hilaw. Kasi nga kinlis, case closed na pala eh. So parang wala naman na pala dapat pag-usapan pa. Pero gumawa pa rin sila ng paraan para po, kung, kung dito sa Pilipinas, sinasabing wala na, tapos na, ibig sabihin hilaw yung mga ebidensya, yung mga ipinapakita ng mga may ayaw sa Duterte, hilaw lahat ng pinakita, kaya dismiss na. So dapat naiisip din yun ng mga I C C. Kung naiisip ng Pilipinas, dapat naiisip din nila. Ibig sabihin wala, sarado na. Pero bakit ganun? Di ba? Ang sabi pa nga nila eh, uh, labag daw sa batas kasi nga kinuha nila si Tatay Digong nang wala man lang request ng korte. Tapos yung paliwanag nila patungkol dyan nila Torre, parang hindi ko, hindi ko talaga maintindihan. Pero wala na, ganun na lang. Tapos na ba tayo, Madam Imee? Di ba sabi niya tutulong siya, pero bakit parang ano, sa bagay, haharapin pa nila yung ano eh, no? Uh, impeachment ni V P Sara. Isa pa yon, paano nakatawid yon? Eh sabi ba, wala daw sa uh, wala daw sa rules yung ganun. Labag sa konstitusyon. Pero anong nangyayari? Lahat po ng nakikita natin na imposible dito sa administrasyon ngayon, eh parang magic, nagkakatotoo. Kahit imposible, nakakalusot. Ganun tayo ngayon eh, no? Nakikita ko eh, sa napapanood ko lahat.
Binasura ng fourteenth Division of Court of Appeals noong June twenty-eight, twenty eighteen ang mga petisyong inihain laban sa dating Pangulong Duterte patungkol sa tila pagkasawi ng mga kilalang aktivista di umano.
Hmm.
Ayon mismo sa desisyon ng Korte Suprema, tapos na at hindi na kailangang buksan pa ang kasong ito dahil bukod sa nakalagay na sa Supreme Court books ang nasabing desisyon ng fourteenth Division, may mga datos na magpapatunay na mahina ang mga kasong isinampa laban sa dating administrasyong Duterte.
Hmm. Oh. Oo nga, no? Naalala ko tuloy yung sinasabi nilang libo-libo, pero yung mga nakahain lang doon parang sampu, bente. O wala pang sandaan ata.
<laughs> Wala talaga. Ano bang meron sa I C C? Mas matalino ba sila kaysa sa mga Pilipino? Kaya ba kailangan sa I C C litisin? Kasi dito sa Pilipinas, wala bang kwenta? Ganun ang nakikita ko eh. Yun, yun naman pala eh, binasura na eh. Okay na pala, wala na eh. Eh bakit kailangan pang round two doon po sa I C C? Itong I C C naman, hindi ko alam kung may utak din eh. Di ba ano? Nakikita na nga nila. Eh bakit ganon? Ba't ang daming nagrarally? Bakit nagkakagulo yung mga taga-supporters? Bakit ang dami? Bakit ang ingay nila? Pakinggan nyo rin po kasi sana. Hindi yung pinapakinggan nyo lang. Parang yung I C C kasi panig lang nung taga-kabila eh. No? Kasi kung talagang mautak sila, matatalino talaga sila, no? Ewan ko ba sa mga yan, minsan na, nakakamot ulo na lang ako eh, no? Ang dali namang makitang walang kasalanan ng Pangulong Duterte, pero ganyan sila. Magaganda lang silang manamit. Pero sa tingin ko lang, no, parang basura mga isip nila. Yun lang, yung nakikita ko. Ang dami-daming pwedeng patunay. Mag-imbestiga kayo. Hindi yung kung ano lang yung nilalatag sa inyo ng kalaban, yun lang ang titignan nyo. Tapos ang bagal-bagal ng proseso.
Kaya't naging final and executory ito noong April twenty-nine, twenty twenty-four.
Oh.
Sinubukan pa ng grupong Karapatan na i-revert ang nasabing desisyon ng Korte Suprema, ngunit hindi na ito pinahihintulutan pa ng pinakamataas na kapulungan dahil tapos na ang laban at tuluyan na nilang ibinasura ang mga kaso laban sa dating Pangulo na si Rodrigo Duterte.
Mm. Mm.
Ayon pa sa kumpirmadong balita na inilabas online ng Inquirer dot net, dismissal of human rights petition versus Duterte reaches finality. The dismissal of petition for protective writs filed by several human rights groups where former President Rodrigo Duterte was impleaded has attained finality. In a document made public Thursday, the Supreme Court has already released the entry of judgment for the case of which a decision has become final and executory on April twenty-ninth, twenty twenty-four. Under court rules, an entry of judgment means the decision was already recorded in the S C's book and can no longer be appealed or revised.
Oh, yan, oh.
The case was about the petition for review filed by Karapatan Rural Missionaries of the Philippines, R M P, and Gabriela that sought a reversal of the court appeals decision, dismissing their petition for writs of amparo and habeas data to protect their members.
Ako.
The said petition was dismissed by the fourth Division of the Court Appeals on June twenty-eighth, twenty eighteen. The petition for review and certiorari filed on June twenty-eighth, twenty nineteen at the Supreme Court, which raised issues on the C A decision, was followed by two or more manifestations filed by Karapatan after the extrajudicial killing of three of its human rights workers, Zara Alvarez, Ryan Hubilla, and Nelly Bagasala, who were supposed to testify in the hearings. Karapatan expressed dismay over the S C decision. Unquote.
Matapos lumabas ang balitang ito ay hindi naman nakapagpigil ang taong bayan sa mundo ng social media na magbigay ng kanilang mga komento at hinaing sa usaping ito. At ayon pa sa kanila, thank you so much, Supreme Court. Binalik ninyo ang tiwala namin na may justice pa dito sa Philippines. Thank you, Lord. Basta gumawa ka ng kabutihan at katotohanan, yan talaga ang magwawagi.
<laughs>
God bless.
Eto na. Ang nakikita ho nating lahat, mabagal yung uh, pag, uh, pagpa-process o yung ginagawa nila sa I C C. Di ba? Alam nyo, pag napatunayan, dito nga eh, napatunayan na eh. Eh bakit hindi silipin ng I C C yung Supreme Court natin? Eh, ang ano naman ngayon, ang nakaupo, administrasyon po ni P B B M eh. So, ibig sabihin sa kanila lahat ang panig niyan. O bakit ganon? Lumabas sa korte na wala na palang ano, kumbaga okay na. Pero itong I C C, naghahanap pa rin ng mga malalabot hilaw na mga ebidensya. Yung mga ebidensya na yun, sa tingin ko lang ano, galing na po siguro sa korte yun, pinasa na ng mga taga-kalaban. Tapos ngayon, yung mga pinasa nila sa Supreme Court na ibinasura, yun din yung ipapasa nila sa I C C. Yun ang nakikita ko. Ngayon, itong I C C, dinampot nila, eh, hindi ba ano, hin-, hin-, mahirap bang isipin na pag-aralan agad nila yan? Bakit inabot man ng ganong katagal na buwan na magpasa hanggang ngayon, nakapending pa rin si Tatay Digong? Eh, paano kung napatunayan talagang wala siyang kasalanan dan sa I C C? Wala naman talaga. Eh, so paano kung walang kasalanan? Paano na lang po yung mga buwan na inabala nyo? Sobrang laking abala yung ginawa nyo po kay Tatay Digong. O paano na lang yun? Ganon-ganon na lang ba yun, I C C? Eh, hindi naman kami ang naglagay dito eh. Kasama na din kayo. Ang tagal nyo magproseso. Dapat kasama na din yung mga nagdakip. Lahat kayo, damay-damay. Kaso, paano mangyayari ang lahat ng yun? Kung ang administrasyon ngayon na gumugulong, eh, hindi natin maintindihan. Example ko lang, yung hindi natin maintindihan. Sabi niya, pag sa yung baha daw iipunin para magamit sa tag-init. Tama ba yon? O ka, parang kaparehas ng ganun yung sinabi niya. Parang kaparehas na ng katatanim lang tapos inani agad. Ano ba naman yung Pangulong yan? Binangga lang tapos ng flood control, binangga ng barko. So yun ba yung dahilan? Kaya binaha ang buong <laughs> halos buong Pilipinas. Anak ng teting ng mga dahilan niya, pati yung BICAM, G A A, et cetera. Ang dami pong dapat niyang sagutin na puro na lang Duterte ang nakikita nating may kasalanan sa paningin nila. one hundred twenty-five million kung ilalaban mo yung mga paratang lalo na doon po sa one hundred fifty million na tumanggap po, ng, tumanggap dahil pumirma sila. O paano yun?
Ganun-ganun na lang yun, deadma-deadma na lang yun. Wala talaga tong bansa natin mga kapatid, no? Kaya tayo, manalangin na lang po tayo na matapos na tong, uh, twenty, uh, two thousand twenty-five, twenty-six, twenty-seven hanggang maging two thousand twenty-eight na. Kasi sa nakikita natin mula po nang nagre-reaction video tayo ng mga balita, wala na ho silang inatupag kundi pabagsakin ang Duterte. Lagi-lagi na lang. Yan po ang ano nila, mission nila. Kasi nga two thousand twenty-eight, malakas pa rin ang Duterte, no? Hindi ba kaya, hindi kaya nakakahiya na yan? Wala na kayong ginawa kundi puro Duterte, Duterte, Duterte. Hanggang ngayon, hindi nyo pa rin maipaliwanag nasa na yung Maharlika Fund. Malaking pera yon, hindi lang ata billion, trillion ata yon. Pag sinabing trillion, masusukat mo pa ba yon? Ito na nga yung sinasabi ko, kahit mabuhay ka habang buhay, mamatay ka, tas mabubuhay ka ulit, kahit mga trillion na beses ata yun, hindi mo mauubos yun. Magsasawa ka na lang sa buhay mo, no? Kung immortal ka, hindi ka na, hindi ka natitegi. Oh. Nasaan na yung pera na yon? Wala. <laughs> Yung flood control, wala na. Anak ng teteng, binabaan na naman po sa Metro Manila, pero hindi na ibinabalita ng maayos. Hindi na masyadong hina-highlights, ano? Uh, Duterte pa rin, Duterte. Kahit yung mga taga-kabila, mga tagapagtanggol ng kabila, wala na silang maibalitang magandang nagawa ng Marcos, kaya Duterte pa rin ang ano. Ay, nako.